Mahigit tatlong daang taon mula nang sakupin ng mga Kastilang konkistador at misyonaryong Katoliko ang Pilipinas, nagmistulang mga batas ang kanilang mga salita na sinusunod sa buong kapuluan. Ang sino mang sumuway ay malupit na pinahihirapan at brutal na pinapatay, hanggang may isang tao na nagtaguyod at pinamunuan ang isang katipunan. Buong tapang na ipinaglaban ang karapatan ng mga mamamayang Pilipino sa kanilang bansang sinilangan.
Tulong! Nagugutom na talaga ako! Tulong! Tulong! Indio! Ang mga Guardia Civil! Hihingi ako ng tulong. Mga Ginoo, maawa kayo sa amin. Naway ibigay niyo ang aming kahilingang gamot at pagkain upang ang aming mga kasamahan ay gumaling sa kani-kanilang mga karamdaman. Maawa kayo! Penyo Indio! Ah, isa kang walang kwentang nilalang!
Hindi ko na masikmura ang mga kalapastangan ang ginagawa ng mga Espanyol sa mga kapwa ko Pilipino. Kumukulo na ang aking dugo. Kumukulo na ang Pilipinong nalaytay sa aking katawan. Kailangan na itong mapigilan. Kailangan na natin magkaisa.
Ngayon magaganap ang unang pagpupulong ng mga pinuno sa Katipunan.
Kung sa paghahanda na ito ay makakamit natin ang minimithing kapayapaan, handa akong ibuhis ang aking buhay.
Para sa bayan! Para sa bayan!
Salamat, Binibini.
Ano na lamang ang mangyayari sa itinatag ng kaibigan natin si Jose Rizal kung siya'y naidakip at naikulong na? O paano na lamang ang mga sumusunod sa samahang ito?
Ha? Ano pa bang aasahan nating mangyari? Dadakpin ng mga Espanyol ang mga sumusuporta sa inilunsad ni Rizal. Kaawa-awa tayong mga Pilipino na sa sarili nating bayan tayo ang nagiging alipin.
Ang mapayapang pagbabago na inilunsad ni Jose Rizal ay nalugmok na sa putikan. Kailangan na natin gumawa ng bagong samahan na lalaban at pupuksa sa mga karumaldumal na ginagawa ng mga Espanyol. Kailangan na nating simulan ang himagsikan.
Kung gayon, ano ang nais mong mangyari, Andres?
Magtatatag tayo ng samahang walang kinakatakutan kahit kamatayan. Samahang malakas at makabayan. At tatawagin natin tong taas-taasang kagalang-galangang katipunan ng anak ng bayan.
Ang kinabukasan ng susunod na henerasyon ay kabilang sa ating responsibilidad. Tayo na mga nauna, tayo na may lakas, tayo na may kakayahang lumaban, tayo ang makapagbibigay ng kalayaan na nararapat sa kanila. Malaki ang tiwala ko sa iyo, Andres. Bilang ina ng Katipunan, pinauubaya ko sa iyo ang desisyon na gawin mo ang sa tingin mo na nararapat.
Kayo'y makakaasa at hindi mabibigo. Gagawin ko ang aking makakaya upang pamunuan ang katipunan. Kahit buhay ko pa ang kapalit para sa bayan.
Ang balita ng di makatarungang pagtrato sa mga Indio ay agad na kumalat at umabot sa mga tenga ng mga kilalang personalidad sa komunidad. Ang iba't ibang pinagdaanan ng mga Katipunero, ang pagdiskubre ng mga Espanyol sa kanilang kilusan, at ang pagdurusa ng kapwa nila Pilipino ang siyang nag-udyok upang ituloy ang himagsikan.
Kapatid kong Pilipino, ang pangyayaring ito ay hindi na matatahimik. Ang kawalang katarungan na naranasan natin ay hindi na dapat pang pinapayagan.
Tama. Ang lahat ng mga pinuno ay narito upang magbigay ng mahalagang desisyon para sa ating pag-aalsa laban sa Espanya.
Unti-unti nang napupuksa ang ating samahan. Alam na ng mga Espanyol ang ating gagawin. Kailan ba natin balak gawin ang pang-aalsang ito?
Gagawin natin ito sa lalong madaling panahon.
Ngunit wala tayong sapat na paghahanda. Ang ating mga tauhan ay papupurihan lamang sa ating gagawin na pag-aalsa.
Hindi rin natin pwedeng simulan ang kaganapang ito kung wala naman tayong sapat na kagamitan at pagkain para sa samahang lalaban.
Ito ang kailangan nating isakripisyo. Walang masyadong maagang panahon kung lahat tayo ay magkakaisa.
Hahayaan na lang ba natin magutom ang ating mga katipon? Kung meron mang kailangan at mahalagang dapat gawin, yun ay ang sapat na lakas.
Masyado pang maaga para sa pag-aalsa. Supremo, huwag nating madaliin ang laban na to.
Sandali lang, Katipon.
Sigurado ka na ba dyan, Andres?
Opo, bakit hindi? Kung para sa bayan. Ang mga magigiting ng anak ng bayan. Dumating na ang panahon. Alalahanin niyo ang ating mga kapatid na binaril sa bagong bayan. Panahon na para magdesisyon. Alam na nila ang ating samahan. Ang putok ng baril ay nakatutok na sa ating mga katawan. Kung hindi tayo mag-aalsa, kailan pa? Ang mga Espanyol din ang papatay sa atin. Kailangan natin magdesisyon. Ano ang inyong mga desisyon?
Lalaban tayo! Lalaban!
Patunayan ninyo ang sigaw ng inyong mga damdamin. Ang pagbubuwis ng buhay para makamit ang ating kalayaan. Ang pagdanak ng dugo upang maisalba ang bansang Pilipinas. Kung handa na kayo, ilabas niyo ang inyong mga sedula.
Pagmasdan nyo ang munting papel na umaalipin sa atin. Katipunan! Kailangan na nating wakasan ang ilang daang taong pananakop ng Espanya. Kulang man tayo sa sandata, lalaban tayo hanggang huling hininga. Tayo ang magtatagumpay dahil tayo ang anak ng bayan. Atin ang bayang to. Atin ang lupaing ito. Lalaban tayo! Ano pang hinihintay nyo? Punitin ang sedula! Punitin! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay!
Ang sigaw ng rebelyon sa Pugad Lawin ang naging tanda ng pagsisimulang Rebolusyong Pilipino noong isang libo't walong daan at siyamnapu't anim.
Laban!
Matuto tayong ipaglaban at pahalagahan ang mga karapatan na ipinagkaloob sa atin ng ating mga bayani. Matuto tayong magsakripisyo para sa ikauunlad ng ating bayan.
Ang mapayapang pagbabago na inilunsad ni Jose Rizal. Wala lang ng kaspa. Ini sa mga Ayaw giusap!
Lalaban tayo!
Lalaban tayo!
Ay, gumaling.
Titin ang sedula!